Hey, mga kati, alam nyo na ba ang latest tungkol sa dalawang pinakamalalaking stars sa showbiz? Siyempre, wala nang iba kundi sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Alam natin na parehong successful ang kanilang career at matagal-tagal na rin silang nagpaplano para sa mas malaking investment, ang kanilang dream home. At ngayon, unti-unti nang nabubuo ang kanilang pangarap dahil abala sila sa pagbili ng mga gamit para sa kanilang bagong bilang bahay. Pero ang pinaka-exciting na part, magsasama na sila sa iisang bubong. Totoo ba ito? Ano nga ba ang mga napili nilang appliances, furniture, at decorations? At magkano kaya ang mga ito? Tara, alamin natin ang lahat ng juicy details. Bago natin pag-usapan ang mga gamit na binili nila, silipin muna natin ang kanilang bagong bahay. Ayon sa mga lumabas na balita, parehong hands-on sina Alden at Kathryn sa pagpili ng kanilang magiging tahanan. Hindi lang ito basta bahay, kundi isang reflection ng kanilang personalidad, classy, cozy. At may halong modern at minimalist vibes. Mayroong spacious living area, high ceilings, at floor-to-ceiling glass windows na nagbibigay ng natural light. Ang bahay nila ay may mix ng neutral at warm tones, kaya siguradong relaxing at eleganteng tingnan. Sobrang dream house talaga, at dahil magsasama na sila sa iisang bubong, sinigurado nilang bawat sulok ng bahay ay may touch ng parehong personalidad nila. Ayon sa isang source, matagal daw pinag-isipan nina Alden at Kathryn kung saan sila titira. Gusto nilang magkaroon ng sapat na privacy, kaya malayo sa mataong lugar ang napili nilang bahay. May sariling garden, pool, at even a mini home gym para sa kanilang aktibong lifestyle. Siyempre, isang malaking parte ng bagong bahay ay ang pagpili ng mga muebles. At alam nyo ba, hindi basta-basta ang choices nila. Sa isang high-end furniture store sa Makati, napansin daw sila habang pumipili ng kanilang dream sofa. Isa itong oversized sectional na may premium fabric at sleek design, perfect para sa movie nights at cuddle sessions. Bukod dito, pinili rin nila ang isang eleganteng dining table na gawa sa solid wood. Classic ang design pero may modern touch, bagay na bagay sa kanilang aesthetic. At ang dining chairs, custom-made para siguradong swak sa kanilang interiors. May special touch din ang kanilang bedroom, kung saan nagpagawa sila ng king-size bed na may ultra-soft mattress at memory foam pillows. Dahil syempre, good sleep is life. At alam nyo ba, napansin din silang bumibili ng isang custom-made walk-in closet system. Perfect ito para maayos nilang mapaghiwalay ang kanilang wardrobe. Si Kathryn, mahilig sa fashion at maraming designer bags at shoes, kaya malaking space ang na-allocate para sa kanya.
Si Alden naman, mas simple pero gusto niyang maging maayos ang kanyang damit at accessories. Nagkaroon din daw ng kaunting debate sa pagpili ng furniture. Si Kathryn, mas inclined sa cozy at rustic vibes. Habang si Alden naman ay mas modern at sleek. Pero sa huli, nag-compromise sila sa isang balancing aesthetic, elegant pero homey pa rin. Alam naman natin na mahilig magluto si Alden, kaya hindi pwedeng mawala ang top-tier kitchen appliances. Isa sa mga highlight ng kanilang kitchen ay ang built-in oven at smart refrigerator na may touchscreen display. Yep, ito yung may voice command function at kaya pang mag-suggest ng recipes based sa laman ng ref. Ang high-tech, di ba? Siyempre, hindi rin nagpahuli si Kathryn sa pagpili ng washer and dryer set na super energy efficient at may modern features. Para naman sa entertainment area, nag-invest sila sa isang massive O L E D T V at high-quality sound system, perfect para sa binge-watching ng mga paborito nilang movies at series. At dahil pareho silang mahilig sa kape, bumili rin sila ng high-end espresso machine. Kasi naman, sino ba ang hindi gustong magising sa aroma ng freshly brewed coffee sa umaga? Perfect para sa kanilang bagong buhay magkasama. Para mas maging homey ang vibe ng kanilang bahay, nagdagdag din sila ng mga unique decorations. May mga minimalist art pieces na pinili mismo ni Kathryn. At ilang vintage-inspired accents na gustong-gusto ni Alden. Nakita rin silang bumisita sa isang art gallery para bumili ng local paintings, support local, di ba? Sa kanilang bedroom naman, pinili nila ang hotel-style bed na may memory foam mattress at silk bedding. Ang comfort level, para kang nasa five-star hotel. Plus, may dedicated space si Kathryn para sa kanyang skincare at makeup collection, habang si Alden naman ay may mini workspace para sa kanyang personal projects. Bukod pa dito, bumili rin sila ng mood lighting system para mas romantic at relaxing ang ambience ng kanilang bahay. Imagine, after a long day of work, uuwi sila sa isang warm and cozy home na punong-puno ng kanilang personality. Eto na ang tanong ng bayan, magkano nga ba ang lahat ng ito? Well, hindi pa eksaktong inilalabas ang total cost. Pero base sa research natin, ang mga ganitong high-end furniture at appliances ay maaaring umabot sa milyon-milyong piso. Halimbawa, ang premium sectional sofa na napili nila ay maaaring nagkakahalaga ng limang daang libo to one million pesos. Ang high-tech refrigerator, around tatlong daang libo to limang daang libong pesos. Ang O L E D T V na malaki, umaabot sa dalawang daang libong pesos ta apat na raang libong pesos. Ang customized walk-in closet system, posibleng nasa one million pesos or more. At kung isasama pa natin ang mga custom-made furniture, decorations, at renovation costs, hindi malabong umabot ito sa multi-million peso investment.
Pero para kay Alden at Kathryn, hindi lang ito gastos, ito ay isang investment para sa kanilang future na magkasama. Siyempre, hindi pinalampas ng fans at netizens ang balitang ito. Marami ang natuwa at kinilig sa ideya na magsasama na sina Alden at Kathryn sa iisang bahay. Trending agad ang kanilang mga pangalan sa social media, at marami ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol dito. Ngunit hindi rin daw biro ang naging proseso ng pagpili at pagbili ng mga gamit sa bahay. May mga pagkakataong hindi sila magkasundo sa isang item. Kaya minsan ay kailangan nilang magbigay daan sa isa't isa. Pero sa huli, naging masaya ang buong experience dahil parehong excited silang bumuo ng tahanan para sa kanilang dalawa. Hindi rin nagpahuli si Kathryn sa pagpili ng washer and dryer set na super energy efficient at may modern features. Para naman sa entertainment area, nag-invest sila sa isang massive O L E D T V at high-quality sound system, perfect para sa binge-watching ng mga paborito nilang movies at series. Grabe, Kati! Talagang pinag-isipan at pinaglaanan nina Alden at Kathryn ang kanilang bagong bahay. Hindi lang basta luho, kundi isang long-term investment para sa kanilang future. At kitang-kita naman na bawat piraso ng furniture at appliances ay carefully curated para maging perpekto ang kanilang dream home. Ano sa tingin nyo, sulit ba ang mga pinili nilang gamit? At kung kayo ang bibili ng dream house nyo, ano ang top priority nyo sa pagde-decorate? Ay comment nyo yan sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa latest chika. Hanggang sa susunod na Tea Spill, mga kati. Stay tuned and stay updated.